Lang kamakailang sitwasyon kung saan naramdaman mo na hindi mo dapat gawin ang isang bagay, ngunit ginawa mo pa rin. Isipin mo kung ano ang dumating pagkatapos. Marahil ito ay isang bigat sa puso, isang pakiramdam ng kawalan, o maging isang tahimik na takot na matuklasan. Hindi ito kahinaan, ito ay isang regalo. Dahil ang araw na wala ka nang maramdaman pa ay ang araw na napakalapit na ang pagbagsak. At narito ang isang bagay na mas seryoso pa. Kinukumpirma ng agham na kapag inuulit natin ang isang maling pag-uugali, ang aktibidad ng rehiyon ng utak na responsable sa pakiramdam ng pagkakasala ay bumababa. Para bang ang kalamnan ng konsensya ay lumiit dahil sa hindi paggamit. Nangangahulugan iyan na kung mas mabilis mong tutugunan ang mga babala na nararamdaman mo ngayon, mas madaling mapanatili ang iyong sensibilidad. Kung mayroon kang sinubukan na bigyang katwiran, maliitin o itago, ituring mo ito bilang isang kagyat na tawag. Huwag mong hintayin na mamatay ang ilaw. Dahil kapag namatay ito, maaari ka pa ring magpatuloy sa paglalakad, ngunit hindi mo malalaman na ikaw ay patungo sa bangin. Hanggang sa huli na ang lahat. Mayroong isang bagay na nakakatakot na mapanganib na maaaring mangyari sa sinuman. Ang konsensya ay maaaring huminto sa pagiging ating kaibigan at maging ating kaaway. Maaaring tila walang katotohanan, ngunit ito ay totoo. Kapag patuloy na binabalewala ang tinig na inilagay ng Diyos sa loob natin, dumarating ang isang sandali na hindi na ito nagtuturo sa tamang daan. Sa kabaligtaran, nagsisimula na itong akayin tayo sa maling lugar. Para bang ang alarmang iyon na minsang nagbabala tungkol sa panganib ay ni-reprogram upang ipagdiwang kung ano ang sumisira sa atin. Sinasabi sa unang sulat ni Apostol Pablo kay Timoteo sa Kabanata 4 at talata 2 tungkol sa mga konsensiyang nasunog na parang bakal. Isipin mo ang isang mainit na bakal na idinikit sa balat. Ito ay sumusunog ng malalim, pinapatay ang mga ugat at inaalis ang sensibilidad. Pagkatapos nito, maaari kang masugatan ng malubha at hindi ka man lang makaramdam ng sakit. Ganyan din sa puso. Nagbabala si Pablo kay Timoteo tungkol sa mga taong umabot sa puntong ito. Napakatigas na hindi na nila nakikita ang tama at mali, hindi na makaramdam ng pagsisisi, hindi na makarinig maging ng